The Mandate 2025. Sa nalalapit na halalan, kami ang inyong magiging kasangga sa pagtutok at pagbabantay sa bawat hakbang ng 2025 midterm elections. Buong pwersa ng Brigada News Team mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Kami handang maghatid ng impormasyon, balita at updates mula sa pagbobotohan hanggang sa bilangan. Tayo'y nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Mandate 2025, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan.
Live mula dito sa Maynila.
FM Cebu.
Sa General Santos City.
Sa Lebak, Sultan Kudarat.
Cotabato City.
Trento, Agusan del Sur.
The Music and News
The Mandate 2025, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Magsisimula na ang ating paglalakbay tungo sa mas makulay na kinabukasan. Abangan! Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin.
Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 105.1 Brigada News FM. News FM. Manila. Manila. The Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating One Time The New Filipino Time, alas 6 impunto na ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News FM Manila. DriveMax. Umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DriveMax Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, Vice President Sara Duterte, posibleng hindi dumalo sa impeachment trial sa Senado. OVP, tuloy ang trabaho kahit may impeachment. Congressman Zaldy Co at 24 na iba pa, nadagdag sa bilang ng nag-endorso sa impeachment complaint laban kay VP Sara. Pilipinas, hirap itaboy ang monster ship ng China. Pero paggiit ng bansa sa ating soberanya, nananatiling matatag. Bumagsak na eroplano sa Maguindanao del Sur, isang US contracted na nagsasagawa ng routine mission sa bansa. Rider na iligal na dumaan sa EDSA busway, sinagasaan ng enforcer para makatakas. At ina, nabigyan ng pag-asa ng Brigada News FM GenSan at One Tahanan Party List sa pamamagitan ng pagpapagamot ng anak na may butas sa puso.
DriveMax Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DriveMax. Brigada Balita Nationwide.
Drive Max Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News FM Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Araw po ng Biyernes, February 7, 2025. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, sinagot na po ni Vice President Sara Duterte ang pagpapa-impeach sa kanya ng Kamara. Sa press conference ngayong araw, kinumpirma ni Duterte na naghahanda na ang kanyang legal team para sa gaganaping impeachment trial. Pero posibleng hindi raw siya dumalo sa paglilitis. Ang kabuang detalye ihahatid ni Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sa kabila ng aking mga naging pahayag ukol sa planong impeachment sa mga nakaraan na buwan, ang tanging masasabi ko na lamang sa puntong ito ay God save the Philippines.
Maikli ngunit malaman ang naging pahayag ni Vice President Sara Duterte ukol sa pagkaka-impeach sa kanya ng Kamara. Humarap si Duterte sa mga miyembro ng media sa unang pagkakataon matapos ma-endorso ang impeachment complaint at dumiretso sa Senado na magsisilbing impeachment court. Sabi ni VP Sara, Nobyembre ng taong 2023 ay alam na nilang may nilulutong impeachment kaya naghanda na ang kanyang mga abogado. Wala pang impormasyon kung sino-sino ang mga abogadong bubuo sa defense team ng pangalawang pangulo pero nagpulong na sila. Hindi na raw niya hihimukin si dating Pangulong Rodrigo Duterte na maging lead counsel dahil sa edad nito at nakakapagod na proceedings ng impeachment. Marami rin anyang abogado na nais tumulong.
Well, he is welcome. He is a lawyer. So he is welcome to give his advice, input in the defense. Na-overwhelm kami kasi ang daming mga lawyers na nag-signify na tutulong sila sa defense. So, ngayon ay pinag-uusapan on how to go about it na makuha lahat ng kanilang commitment of support <clears throat> at makatulong din sila sa pag-iisip kung ano yung gagawin sa defense.
Posible namang hindi na dumalo si Duterte sa paglilitis.
Kung pwede namang hindi, and I understand pwede naman, hindi na. Kasi baka ma-intimidate lang sila lahat sa presence ko doon.
Batid umano ni Duterte ang mga parusa dulot ng impeachment at napag-isipan na niya ito nang magbitiw bilang kalihim ng Department of Education. Hindi pa nababasa ni VP Sara ang nilalaman ng complaint, ngunit mariing itinanggi ng pangalawang pangulo ang paratang na assassination laban kay Pangulong Bongbong Marcos.
I did not make an assassination threat to the president.
Sila lang nagsasabi niyan. Sila lang nagsasabi may assassination, sila nagsasabi may assassin, may gunman.
At ngayong malapit na ang Valentine's Day, ito ang naging banat ng Vice Presidente.
Sakit pa ang maiwanan ng boyfriend o girlfriend kesa ma-impeach ka.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Hajji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, kinumpirma ni House Secretary General Reginald Velasco na mayroong 25 kongresista na nadagdag sa bilang ng nais mag-endorso sa impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon kay Velasco, nagsumite ang mga naturang mambabatas ng verification forms bilang complainants ng reklamo. Kabilang sa 25 pangalan ay sina dating Appropriations Chairman Elizaldy Co, Representative Tony Pet Albano, Representative Muhammad Khalid Dimaporo, Representative Ron Salo at Representative Edvic Yap. Kung papayagan ng Senate Impeachment Court na mapabilang ang mga humabol, ay magiging 240 na ang signatories ng complaint.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, matapos naman ang makailang ulit na sightings ng monster ship ng China sa karagatang sakop ng Pilipinas, si Pangulong Marcos aminadong walang kakayahan ng bansa na itaboy ito palayo. May report si Brigada Maricar Sargan. I-brigada mo!
Brigada Live Report.
China Coast Guard Vessel 5901. This is Philippine Coast Guard Vessel BRP Gabriela Silang, OPV 8301. You are advised that you are currently sailing inside the Philippines Exclusive Economic Zone.
Aminado si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na walang kakayahan ng bansa na paalisin sa karagatang sakop ng teritoryo ng Pilipinas ang monster ship ng China. Sinabi ng Pangulo na kung paramihan at palakihan ng barko ang pag-uusapan, malayo ang agwat ng Pilipinas sa China.
Well, we don't have the means na paalisin. Hindi naman, buti kung meron tayong aircraft carrier na may kasamang destroyer, frigate at saka submarine na papupuntahin natin doon para matulak sila palayo. Wala naman tayong ganun. Kung sa palakihan at paramihan lang ng barko, malayo tayo sa China.
Gayunpaman, iginiit ni Pangulong Marcos na matatag ang paninindigan ng pamahalaan sa pagtatanggol sa ating teritoryo at soberanya. Idinagdag niya na anuman ang gawin ng mga malalaking foreign powers, hindi titigil ang Philippine Coast Guard at Philippine Navy sa kanilang misyon na pangalagaan ang territorial integrity ng Pilipinas.
Pero ang policy naman natin is that we will just continue to defend.
Our sovereign territory and our territorial rights in the EEZ. Well, when we detect the presence of a foreign vessel who is beginning to intrude or coming close already to our coastal waters, eh, papupuntahan natin ang barko. And we will challenge them. And we will make sure that they know that this is what they are doing is illegal.
Sa kabila naman ng patuloy na panghaharas ng ibang bansa, tiniyak ng Pangulo na mananatiling nakatindig ang Pilipinas sa pagprotekta sa teritoryo nito at sa pagbibigay ng seguridad sa mga Pilipinong mangingisda upang patuloy nilang mapakinabangan ang likas na yaman ng ating karagatan.
Of course, they will counter saying that they're doing regular peacekeeping law enforcement patrols. But they will always find the Philippine presence. No matter what they do, kahit na, yun na nga, kahit na banggain na yung barko natin, kahit na mag-water cannon sila, mag-laser sila, kahit kung ano pang gawin na mag-block sila, laging nandyan ang Pilipinas. We will always be there protecting our territory. We will always be there making sure our fishermen are able to exercise their sovereign rights.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, kinumpirma ng US Indo-Pacific Command na kinontrata ng US Department of Defense ang bumagsak na aircraft sa Maguindanao del Sur kahapon. Apat na mga sakay nito ang nasawi, kabilang ang isang US military serviceman at tatlong defense contractors. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Gamit sa surveillance reconnaissance support, gayon din sa intelligence gathering, ang bumagsak na eroplano sa Maguindanao del Sur kahapon ng hapon. Nangyari ang insidente habang nagsasagawa ng routine mission bilang suporta sa magkatuwang na aktibidad ng Pilipinas at Amerika. Walang nakaligtas sa nasabing insidente. Kwento ng ilang saksi, umuusok ang eroplano habang nasa ere saka bumulusok. Sa tindi ng impact, wasak na wasak ito. Hindi pinangalanan ng apat na sakay na nasawi, pero ayon sa Indo-Pacific Command, kabilang rito ang isang US military serviceman at tatlong defense contractors. Iniimbestigahan pa ang sanhi ng pagbagsak ng naturang eroplano na kinontrata ng US Defense Department para tumugon sa hiling ng kaalyadong Pilipinas na tumulong sa intelligence at surveillance operations. Samantala, nagpaabot naman ng pakikiramay ang Philippine National Police sa mga naulilang pamilya ng mga sakay ng eroplano. Tiniyak din nila ang pagbibigay suporta sa CAAP sa pagsasagawa ng investigasyon.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
Sinagasaan ng isang rider ang isang operatiba ng SAICT sa pagtatangka nitong tumakas matapos na iligal na dumaan sa EDSA Busway. Pero ang rider agad ding nahuli at nakatakdang sampahan ng kaso. May report si Brigada Jigo Custodio. I-brigada mo!
Brigada Live Report!
Mula sa EDSA Busway, mabilis na nagpatakbo at lumipat ng linya ang rider na ito matapos sitahin dahil sa iligal na pagdaan sa bus lane. Sinubukan pa siyang parahin ng mga tauhan ng SAICT pero ang rider nagdire-diretso hanggang sa nasagasaan ng isang enforcer. Pagdaan sa bike lane, nakabangga pa ang rider ng isang siklista. Dito na siya naabutan at nahuli ng mga operatiba ng SAICT. Paliwanag ng rider, nawalan daw siya ng preno. Agad na dinala ang rider sa LTO main office para sa investigasyon. Bukod sa violation ticket, desidido ang SAICT na ipakulong ang rider at sampahan ng kasong hit and run. Samantala, isinailalim na sa check-up ang nasagasaang enforcer. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. The Mandate, 2025 Midterm Election Update.
Mga kabrigada, patuloy pong nadaragdagan ang bilang ng mga lumalabag sa election gun ban. Sa huling datos po ng Philippine National Police, umakyat na ito sa halos 700. Mahigit 200 sa mga yan ay mula po sa Metro Manila. Sinusundan naman ng Central Luzon na mayroong mahigit 100 na at 70 naman sa Central Visayas. Mababatid po na epektibo ang gun ban hanggang June 11 upang maiwasan ang pagkakaroon ng election-related violence.
DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
Samantala, suportado at tinulungan ni Senador Christopher Bong Go ang mga nasa transport sector sa Pasay City. Personal niyang pinangunahan ang pamamahagi ng tulong para sa mga TODA officers, katuwang ang presidente ng samahan. Bukod po rito, pinasalamatan ng senador ang mga ito sa kanilang sakripisyo at kontribusyon sa transport sector.
DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, para mapanatili ang hairstyle, marami talagang mga kalalakihan ang gumagamit po ng gel. Pero hinay-hinay sa paggamit nito dahil ang sobrang paglalagay ng gel ay may nakakabahalang epekto po sa ating mga kalalakihan dyan. Ang sobrang paggamit ng gel ay maaaring magdulot ng pagkatuyo ng buhok at anit. Ayon po sa American Academy of Dermatology, karamihan sa mga hair gel ay may mataas na alcohol content na nakakaubos ng natural na langis ng buhok. Ang resulta, may brittle hair at flaky scalp na maaaring magdulot ng dandruff. Ang balitang ito hatid sa atin ng DRIVEMAX Plus Herbal Capsule, lalaking angat, tumatagal.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Balita, Makabayaning Pagtutulungan.
Mga kabrigada, emosyonal ang isang ina na si Geraldine Surigao na lumapit sa istasyon ng Brigada News FM GenSan para humingi ng tulong. Ang bunsong anak niya kasing 3 taong gulang, may butas ang puso at kalalabas lang ng ospital. Hirap rin po silang makabili ng gamot dahil naglalabada lamang si Geraldine. Kulang pa sa pang-araw-araw nilang gastusin dahil may sakit rin po sa puso ang kanyang asawa. Nanawagan ito ng tulong sa pamamagitan ng isang programa ng nasabing istasyon at nakalikom po ng mahigit 11,000 pesos mula sa tagapakinig at One Tahanan Party List. Lubos ang pasasalamat ni Geraldine sa lahat ng tumulong para makabili ng gamot sa kanyang anak na may sakit sa puso.
Daghan kay salamat, daghan kay salamat nga natabangan ko ninyo sa akong problema.
Mga kabrigada, kami po sa Brigada News FM ay taos-pusong nagpapasalamat sa patuloy ninyong suporta para tayo'y makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Salamat sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula sa Brigada News FM at One Tahanan Party List, maraming salamat, Kabrigada!
Maghapong binantayan upang kumpleto ang balita. Kompleto. DriveMAX. DriveMAX. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DriveMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DriveMAX Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DriveMax Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DriveMax Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.